Hello mga kumarites! Gusto ko nga palang i-share sa inyo yung mga ganap ko sa buhay. Hindi lang basta tips about sa pagsasari-sari store. Yung lifestyle din ng may-ari ng sari-sari store, di ba? Outside. So pagpasensyahan nyo na at hindi talaga ako sanay sa ganitong content. Hindi ako marunong mag-vlog ng ganito outside dahil sanay akong sit-down vlog at the same time nagbibigay ng tips, reality tips, kumbaga actual kong nararanasan bilang sari-sari store owner. So ngayon, naisipan kong i-share sa inyo bilang hindi lang naman tayo sa store, di ba, nakatambay palagi. Sa aking mga top fan, followers ko talaga at subscribers ko sa YouTube, alam nyo na yan na half day lang tayo. Meaning, eleven or twelve P M na ako nagbubukas ng tindahan. Pero hanggang twelve midnight naman tayo, Mars. Minsan alauna or alas dos pa tayo ng madaling araw. So, ang opening, uh, ang store hours ng tindahan ay twelve hours pa din siya. And nasanay na rin yung mga customers ko. Kumbaga nakuha ko na yung kiliti nila. Alam na nila na pag sa tindahan ni Yvonne, halos sa gabi mo yun makikita. Hanggang madaling araw yan nag-ooperate. Para naman ako dun sa mga pauwi pa lang, alam mo na. And nakukuha ko pa rin naman yung quota ko. Minsan nga, may time talaga na nine P M na ako nagbukas. Pero nakuha ko pa din yung quota ko. Alam mo yun? <laughs> So sobrang saya ko. Mapapa-thank you Lord ka talaga eh. Yun, bless lang. So kumain muna kami dito sa Pares Retiro habang nagpapalinis kami sa bahay sa San Mateo, Rizal. Ayan, so nasa San Mateo kami that time. Sa Pares Retiro po yan, less than five hundred pesos lang yung nabayaran namin. So, masarap yung food nila. Ayan yung gusto kong i-share sana, yung mga gala namin. Hindi lang basta, kasi alam nyo naman before, di ba, puro tayo sari-sari store. So, ang dami na ding vlogger ng tindahan ngayon at ang gagaling nila mag-edit. So, tapos na ako dyan kasi ako ang isa sa pinakaluma at naunang <laughs> nag-share na pwede palang i-vlog ang tindahan, di ba? Pwede palang i-vlog ang sari-sari store. So, ang dami ng tips, baga nasabi ko na yata lahat. So, gusto kong haluan or mag-iiba tayo ng content. At the same time, meron tayong bagong gagawin sa ating YouTube channel at saka sa Facebook page natin. So, abangan nyo yan ha. Pero syempre, tendera pa rin tayo. Andyan pa din si tenderang vlogger ng Q C. Pero baka hindi lang magiging tenderang vlogger ng Q C, magiging tenderang vlogger ng Pinas na talaga yan.
So bago kami umuwi sa Quezon City, dumaan muna ako sa Puregold Commonwealth, isa sa Billionaires Store. So dito ako nakaregister guys, at for pick up lang yan actually. Um, nagbitbit lang kami ng konti. So lahat yan ay kay Aling Puring, for delivery yan kinabukasan or sa susunod na araw, depende yan. Pero usually pag namili ngayon, kinabukasan niya madi-deliver. Free delivery po yan basta member ka na nila. Iwanan mo lang yan doon sa may customer service. Lagyan mo yung, lagyan mo ng name at kahit hindi nila ma-enter yung Aling Puring card mo, may points ka pa rin. So yun yung kagandahan dyan kay Aling Puring. Siyempre, bago umuwi, laging may take out ulit ng food. Alam nyo, isa sa pinaka magastos bukod sa ang bills, ang konti lang naman ng tubig kuryente, 'di ba? Food talaga, napakagastos po namin sa food. So, I hope nag-enjoy kayo. <laughs>